General Tan got eh. Sa uh, naging P C pa noon ng police. Sabi ko, sir, ako yung prosecutor. Eh, ako lang naman ang prosecutor na hindi naman sa pang ano, da, not, not this, not to derogate yung mga prosecutors noon. Pero doon, dito sa Davao, yung assassination, mm. pati police. Araw-araw dito sa Davao noon, magtanong kay taga Davao, araw-araw sa Davao noon, isa, dalawang police bagsak. Sundalo, bagsak. Pagsakay ng bus, bagsak yan. Pagsakay ng sasabayan. Ganon dito sa Davao, Mindanao noon. Kaya walang, walang kursunada magtanggap. So yung boss ko, the late, uh, uh, yung boss namin, sabi niya, eh, ikaw mag-handle nito kasi